Ninyo. So ito yung main road, no? Galing nyo dun, no? Entrance, no? Pagpasok nyo rito. Sa bandang dulo halos lahat. Sel, Ma'am Tran Tricia Flo, ay Ma'am Jasmine kayo. At uh, sabi ko rin hapon ako pupunta <laughs> dito. Tapos kay uh, kay Sir Raymond Sarcol, ito, itong lugar na to ha, itong highway na to. So dulo lang. Pasok nyo dito, nyo makikita yung Block forty-one. Okay. And tuloy-tuloy. nine. Papunta naman din dito. Parang umikot lang tayo. Oh, dami ng tao dito. <laughs> Ang dami na rin mga pumapasyal para makita. Possible na maging bahay nila. Katulad dito, meron na rin, no? <laughs> Ay, hello po. <laughs> Inayos na nila yung harap ng bahay nila. So tuloy-tuloy, tuloy-tuloy yung mga bah sa mga bahay nila. So yan, katulad din dito. Di ba? Meron na. Okay, balik na tayo. Okay, so ayan, nandito na tayo sa medyo mataas na ng mga block dito sa may Naic View. Uh, pinahanap sa atin yung block, Block eighty-two. Ang problem is sa Block eighty-two, hindi ko alam, sir, uh, sino ba ito? Sir Arvin, no? Amy, kung dito po ba sa Naic View, yung pinahanap po ninyo na Block eighty-two. Kasi yung Block eighty-two, itong lugar ho na to, kung saan ho tayo na doon, ito po yung eighty-four na, no? Ito pong bakanting lote na to, na ngayon ay kalahati na, dati bundok <laughs> yan. Ngayon kalahati patag na. Eh, ang nakalagay sa map layout nito, ito uh, high school yung itatayo natin. Itatayo dito. Tapos papunta doon, nandoon yung iba pang mga facilities regarding yung barangay outpost, health center, daycare. Dito sa lugar na to, papunta doon. So yung uh, Block eighty-two dito sa Naic View, isa po siyang wet and dry market na dito sa lugar na to na itatayo. So bandang doon sa unahan doon. So hindi ko alam kung dito po ba yung uh, sinasabi ho ninyong Block eighty-two. So yun lang. Uh, shout out doon kay Ma'am Hensel, kay uh, tago tayo kasi mainit eh. <laughs> Kay Ma'am Trisha Flo, kay Ma'am Jasmine, kay Sir Arvin. So yun, Sir Arvin, ah, uh, medyo hindi ko alam kung dito yun sa Naic View, yung Block eighty-two na pinahanap ninyo kasi nakalagay dun sa mapa ay uh, isa po siyang wet and dry market, yung uh, Block eighty-two. So itong dito sa kabila na to, yung bakanting lote na yan, so puro mga facilities po yan, yung mga itatayo ho rito. Eh, nakalagay dun sa Block eighty-two, eh, wet and dry market. So pasensya na ho kayo kung medyo hindi ko nakita yung pinahanap po ninyo. Tapos shout out dun sa kay Sir Raymond Sarcol. So nandun po <laughs> kayo, sir, sa bandang uh, Bukana, parang main road nitong uh, Naic View, papasok dito. At yun kay sa Block sixty-nine, Lot twenty-seven. So nandun din ho kayo, nakikita na natin yung kanina dun sa ano. Uh, kung hindi kayo mag-escape sa panonood ng mga vid- ng video natin dito regarding dito sa pinahanap po ninyo dito sa Naic View, masusubaybay nyo kasi hindi natin kinat. So dire-diretso yung paglalakad natin, parang inabot din ng ilang minuto. Kung gaano kahaba yung video natin, <laughs> ganun kahaba yung nilakad natin magmula dun sa start kay Ma'am Jasmine, no? Sa Block, uh, sa Block forty-nine at papunta dito sa taas. Okay, so yun, uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa mga walang sawa ninyong uh, pagsuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yun, nakakatuwa dito sa Naic View kasi uh, tuloy-tuloy yung paggagawa ng lugar, no? Ng pabahay, at and then tuloy-tuloy din yung mga nare-relocate, parang paisa-isa, padala-dalawa, nagugulat tayo after one week, two weeks, eh, biglang nagkakaroon na ng mga residente o pamilya yung mga bahay na mga ginagawa na rito. So yun lang, uh, maraming salamat ulit sa inyo. Shoutout sila kay Sir tsaka kay Ma'am sa mga anak niya, isa sa mga kaibigan natin.
Opo.
<laughs> Yan, kaway-kaway po muna nila.
Oo.
At uh, nakita na rin nila yung bahay nila sa wakas. Nakalipat na ba kayo? Ah, ganun ba?
Opo, matagal na po.
Anong block kayo?
Block sixty-eight, Lot thirteen.
Dito? Sa Hyacinth.
Opo, doon po sa Hyacinth.
Ah, sa Hyacinth.
Opo.
<laughs> Akala ko dito sa may Naic View, sa Hyacinth pala kayo, ikot lang kayo.
Opo, umikot lang po kami.
Okay, sige po.
Oh, sige po, sige po.
Salamat sa inyo. Salamat sa suporta. Thank you po.
Okey po.
Sige, bye-bye po.
<chuckles> Sige po, sige.
<laughs> Sige.